Papagawa nga ako ng ganito sa bahay. Nainggit ako. Maliit na kwarto lang ito pero nagawa ng paraan ng kuya ko para maging parang ano, studio, no? May green screen pa, may upuan, may high chair pa. Wow! Pera mo na kuya. What's up mga kapangit, mga kapangit? <laughs> Ano ba to? This is your Kuya Dhenz, nagbabalik sa vlogging at sabi ko nga dun sa post ko sa aking page nung nakaraan, medyo mauudot muna yung ating tinatawag na tutorial kung paano magsulat ng kanta. Kasi nandito ako ngayon sa Laguna, nagpapahinga kasi nung nakaraan medyo inatake na naman ng sakit. So kailangan muna magpahinga ako dito. And of course, kung mapapansin sa place kung saan ako nagte-taping, this is my kuya's place. Ayan, kuya, ginamit ko muna yung mini studio mo saan ako nagbablog. And of course, kamusta-kamusta kayo at uh, medyo matagal-tagal din ako walang upload. Ayan. Sabi ko nga ngayon, nasa Laguna ako, sinasamantala ko muna magpahinga. Babalik din ako sa Parañaque to continue yung ating uh, mga content na pinangako, especially yung musical writing. Uh, antay-antay lang mga kasama, no? So kaya ako nagbablog ngayon is to greet my fellow teachers na Happy Teachers Day. So upload to mamaya. So dito sa Pilipinas, October fifth, sineselebrate ang Araw ng mga Guro. So happy happy Teachers Day at God bless sa inyo sa pagiging isang dakilang tao. Nako, kung wala ang mga teacher, paano na kaya tayo, no? Buti talaga <laughs> nag-exist at na-invento ang pagiging isang teacher. Ako noon bilang estudyante, hindi ko pa naiintindihan yung kung gaano ka-hassle yung trabaho ng mga teacher, kung gaano kahirap maging isang teacher. Basta ako, alam ko, estudyante ako, ginagawa ko yung bagay na pagiging estudyante, nag I act as a student. Parang sabi nga nila eh, you act wild and free, ganon. So, hanggang sa naging teacher ako, doon ko na naramdaman, ah, ganito pala <laughs> maging teacher. At doon ko na lang din naiisip yung may mga ginawa akong kalokohan <laughs> sa mga teacher ko na, ah, ganito pala yung nararamdaman nila kapag ka, uh, minsan nasasagot ng mga estudyante, minsan parang nababastos, ano. Ganun pala yung nararamdaman natin nung naging teacher na ako. And na-justify ko na, ah, pero hindi naman ako masyadong maloko nung estudyante pa ako. Pero may mga times, of course, naamin ko naman yun eh. Hindi naman ako banal o ano pa man. Pero ngayong teacher na ako, marami akong natutunan, hindi lang dun sa libro na ginagamit namin sa teacher, hindi lang sa mga naituro ng mga professor namin, ng mga teacher namin, kundi yung mga experiences sa pagiging teacher. Alam nyo, para sa akin, uh, hindi matatawaran ang trabaho ng mga teacher kasi Talaga namang uunahin mo yung iba para lang makapagturo ka ng maayos, magiging, uh, ang tawag dito, metikuloso ka sa mga bawat pag-aaralan mo, sa mga bawat bibitawan mong salita para sa mga estudyante mo kasi tatatak yun sa kanila eh. Darating sa kanilang buhay, i-apply nila yun. Kung mali yung naging mga binitawan mong salita para sa kanila, magiging mali din yung direksyon ng kanilang buhay. So, napakahirap maging teacher. And yun ang nga sinasabi ko sa inyo, magiging, magiging una lagi ang iba kaysa sa sarili mo. Ako, for the past five years na nagtuturo ako, madalas yun nangyayari. Okay? Tapos yun, magpapasensya ka kasi nagtuturo ka eh. Kahit gusto mo nang minsan yung isang estudyante, eh, iisipin mo, siguro hindi pa siya ganun ka, anong kaalaman niya para, alam niyo na, na masabi mong matured na siya. And you will be the guide for them. So, para marating nila yung kinakailangan nilang molde sa buhay. Ano? So, to make it short, uh, gusto kong ilaan tong vlog na to to give thanks sa mga naging teacher ko from elementary, high school, college, and even in the graduate studies, of course. Hindi kayo mawala sa aking pagte-thanks o sa pagpapasalamat kasi na naging bahagi kayo ng journey ko eh, bilang isang teacher. Especially high school, nandun yung times na eto na, kailangan mo nang mamili in between pagiging seryoso sa buhay or ano pa man. Eh ako, I choose to be serious. Kasi late na rin naman ako nag-high school eh. And on college, of course, eto na yung hinuhubog na yung pagiging profession mo. Especially nung uh, pinili ko maging teacher. And sa lahat ng mga naging professor ko po, mga naging teacher ko nung high school, salamat po ng marami. At of course, pag-graduate ng college, uh, aral ulit ako for the graduate studies, Masters in Education Management, sa mga naging uh, professor ko po. Yan, salamat, salamat po sa inyo. At mas na, mas na-improve uh, or na-develop yung aking professional side when it comes to teaching kasi nga mas mataas na pag-aaral na yun. Ano po. At sa lahat ng mga naging teacher na naging part ng buhay ko, kahit hindi ko naging, uh, ang tawag dito, naging teacher sa classroom, mga advisor ko nung S S G president ako, yung mga teachers na mga naging kaibigan ko, and of course, sa lahat-lahat. Yan, salamat po sa inyo, mga teachers. Kung wala po kayo, walang Sir Dhenz lumalabas, ano. At Happy Teachers Day po sa inyong lahat. At hindi kulang ang video na ito para mapasalamatan kayo sa lahat ng mga naging ambag ninyo. Kaya mayroong Sir Dhenz ngayon.
Sa lahat ng mga classmate ko ng college, Sciwis, special mention, science major, at sa mga kapwa ko guro, sa mga napagdaanan kong schools, from Saint Samuel, um, uh, Basic Education of Las Piñas, Olivares College, yan. At sa future na magiging school kung saan ako mapupunta, ayan, unahan ko na kayo. Batiin ko kayo ng Happy Teacher's Day ngayon na sineselebrate sa Pilipinas ang Teacher's Day. At sa lahat ng mga naging estudyante ko sa Educ na yung iba teacher na, yung iba hindi pa teacher, ayan. Sama na rin kayo sa pagbati sa Happy Teacher's Day. Of course, hindi rin mabubuo ang Teacher's Day kung wala ang mga students. Dapat din naman kayong pasalamatan, ano? Kung wala kayo, ay wala rin naman sigurong salitang teacher. Mabubuo ang community ng teacher, student, paaralan kung kompleto tayo. Salamat, salamat din at naging bahagi kayo ng journey namin as a teacher, ano? Sa mga nakalipas ko ng mga students, especially sa, ano ba, kasi sa nagturo ko sa Saint Samuel, wala namang advisory, so andyan lang naman sila. Yung iba dyan na F B friends ko, yan, salamat. Nung nasa um, uh, Basic Education of Las Piñas ako, isang section lang naman ang nawa ko, yung dalawang batch ng Absan. Okay, salamat, salamat din sa maging part ng journey. At sa mga naging part din ng pagtuturo ko doon sa school na yun kahit na hindi ko advisory class. Marami kayo at di ko na kayo mababanggit pang marami. And of course, the recent uh, school na pinagturuan ko, the Olivares College, ano, from Genesis, uh, Aquila, the first batch, graduating batch na hinawakan ko. And of course, yung um, a little bit of history ng aking pagtuturo, yung Ananias. Uh, thank you very much. Naging part pa rin kayo ng aking teaching journey. Yan, salamat, salamat din sa inyo. And of course, sana mga students, mga former students ko, uh, pasalamatan nyo rin ang inyong mga teachers because lalo na ngayong new normal, tinatyaga nila ang challenge para kahit paano magtuloy-tuloy pa rin ang ating education kahit ganito na ang uh, kondisyon ng ating pamumuhay, no? Then the new normal thing kung sinasabi nila. Well, anyway, hindi ko na patatagalin pa. Teka lang, bago pala tapusin tong video, gusto ko lang pasalamatan yung mga uh, mga special buddies ko, the lunch time buddies dun sa Olivares College. No? Kilala niyo na kung sino-sino kayo. Salamat, salamat. Happy Teacher's Day. Sir Tamoria, salamat para ng Friday talaga. It's a big help na nandoon ka. Siguro, lalo akong matataranta kung wala akong kakilala sa paligid. Ayan. So, salamat, salamat sa mga Kuya Dhenz. Kung bago ka lang sa nanonood sa channel ko, please subscribe to our channel and paki-like ang video na ito. Paki-share na rin para dumami yung mga Kuya Dhenz sa mga kapangit natin. Bumibilis na naman ang pagsasalita ko and I hope meron akong ganito sa bahay.
Grabe mag-isip yung kuya ko. Maliit lang na kwarto ito pero ang gandang broadcasting, uh, ano na to, area. Mayroon pa siyang pag-green screen. <laughs> Yun ang malupit. At sa pagbabalik ko sa Paranaque, tutuloy na natin yung ating uh, pinangako, uh, music writing content. Siguro ilang series yun ng vlog na tuturuan ko kayo sa abot ng aking makakaya, ano, abot ng aking talent ng pagsulat ng kanta na tawag dito, maturuan kayo kung paano maayos magsulat ng kanta sa lahat ng mga nag-aspire na sumulat ng kanta. Salamat, salamat sa panonood ng videos. I hope na lahat kayo ay maayos sa gitna ng pandemic na ito. No? Pero huwag tayong man makakalimot na mag-pray, mga, mga kapatid, mga kapangit, para sa pagsasaayos ng lahat ng ating ano. And binabati ko kayo dahil nag-start na pala ang klase ngayon nga pala, no? So, kaya natin yan. So, yakapin muna natin ang new normal. So, this is your Kuya Dhenz. Nagpapasalamat sa mga nanonood at nagsasabing kung may mga komento kayo dyan, open ang comment section, magkarambola kayo dyan, bahala kayo sa buhay ninyo. This is your Kuya Dhenz. Papasalamat, bumabati muli ng Happy Teacher's Day sa lahat-lahat ng mga guro at nagbabalak maguro. Okay? Signing off.